Hello po mga kaibigan, um, ito po panibago kong video. Sakto meron na akong modem galing sa customer. Ito yung B five nine three S dash two two. Naka five bars siya at naka four G signal. Laban sa Ultera. Ayan, mag-speed test po tayo ngayon. Actually, ito yung speed test kaninang kani-kanina lang para ma-prepare ko. First speed test ng S two two. Second test natin. Second test niya ay nasa twenty-four Mbps. Okay. Naka <laughs> garbage bag yung ano. Kasi maaraw kasi ngayon eh. Masyado mainit ngayon dito sa nasisikatan tayo ng araw ngayon. Ngayon, itetest natin yung Ultera. Outdoor sa ngayon ay wala talaga antena yan. Antena ng S two two. Ngayon, itest natin yung Ultera. Okay. Natin Ultera sa lang. Saksak natin yung Ultera. At ngayon, mag-speed uh, test tayo sa simula. Okay, sana smart host sa unang pagkakataon.
Okay, sakto. Smart communication. Okay, may laban pa ba dyan? No? S twenty-two. Panalo ang Ultera sa ngayon. Pero talo yung Ultera sa upload. Ngayon, um, second speed test natin. Sa oras na to, hang halos four o'clock, four ten P M Talo yung Ultera sa upload. Bueno, hanggang dyan, hanggang dito na lang po mga kaibigan. Salamat sa panonood ng aking video. Hanggang sa muli. Paalam!